Good to be back, mga brother, mga sister. Balita ko lang, konting update about sa perception ko kung ano yung nagaganap sa bayan natin. So, merong positive, merong negative, pero let's focus to sa positive. So, yung positive side, yung nangyayari kay President Duterte ngayon is this is part of the process of how to become a legend. Okay, this is just part of the process kung paano ka maging isang legendary figure ng isang bansa. And if you're going to look, lahat ng taong naging mga legendary figure, lahat ng mga naging tumatak sa history, naging timeless, tulad ni Yeshua, ni Buddha, and all of the great leaders, dumaan sila sa ganitong persecution. So lahat dumadaan sa ganitong persecution. And people will argue, will say, na Duterte was a murderer, maraming ginawang mali, maraming ginawang masama. Tapos you can argue with that. Okay, that is correct. Pero you have to understand bakit niya ginawa yung mga bagay na yon. He may not have the best solution, but he is the only one capable of having or doing yung dirty job na tinatawag. Yung dirty job, yung bagay na hindi kayang gawin ng mga tao para solusyonan ng isang bagay. Kasi you have to understand, mga kaibigan, ang Pilipinas is in bad shape. Almost 1950s, 1987, tinanggal natin yung death penalty sa Pilipinas. Ibig sabihin, since 1987, 1988 Constitution ni Cory, tinanggal na yung death penalty. Since walang death penalty, lahat ng mga heinous crimes, parami ng parami, hindi po nababawasan. Paipon, ipon, ipon, ipon. Kasi natatambakan tayo taon-taon. Yung mga dapat na ibibitay, dapat na i-execute, hindi sila namamatay. Kaya ang nangyayari, naiipon at naiipon yung mga kriminal, naiipon at naiipon yung masasamang loob, hindi na natatakot yung masasamang loob dahil nga wala na itong death penalty na ito. Effective ba ang death penalty? Yes. If you're going to look China, Saudi Arabia, UAE, all of these countries na sobrang unlad, sobrang stricto, sobrang peaceful, lahat po yan may mga death penalty na batas. Sa Pilipinas ho, tinanggal ho yan 1987 ni Cory Aquino, ay 1987 Constitution, na hindi rin naman si Cory ang gumawa, kundi yung gumawa mga oligarchs, mga nasa paligid niya. Mga oligarchs, most probably may kinalaman pa CIA dyan para lumuwag ang Pilipinas, makapasok yung mga drugs, makapasok yung mga smuggling, makapasok lahat ng illegal activities. So, fast forward, 1987, tinanggal ang death penalty to 2016. Dumating si President Duterte, nangako na lilinisin niya ang Pilipinas, uubusin niya lahat ng masasamang loob. Binoto siya ng mga tao dahil doon, dahil sa kampanya na yon. Sinuportahan ng tao yon, ginusto ng tao yon. Kaya nga siya nanalo dahil sa pangako na yon. Ngayon, Ginawa ni Duterte yung kanyang pangako. Yung 6 years na termino niya, yung ilang taon na hindi tayo nag-execute, hindi tayo nagbitay ng masasamang loob. Ilang taon yon? 1987 minus 2016. That is 29 years. Almost 30 years tayong natambakan ng mga kriminal, ng masasamang loob, ng mga demonyo sa lipunan. Kaya napakatindi po ng problema natin when it comes to criminality. Connected ang criminality din si poverty. And the reason is because naipon, natambak na yung ating krimen. Now, anong gagawin mo ngayon doon sa natambak at naipon na mga kriminal at mga krimen na hindi natatakot sa batas ng Pilipinas? Anong gagawin mo doon? Paano mo uubusin yan? Paano mo lilinisin yan? Paano yan? I-rehab mo yan? Ganyang kaya mo ba i-rehab yan sa loob ng 6 years? Remember, almost 30 years tayo natambakan ng ganyang karaming problema, hindi mo mariresolba yan ng 6 years na rehabilitation. Magastos po. Napakagastos, mauubos ang pondo ng Pilipinas para lang tustusan mo yung pagpapagamot ng mga adik. So, ang nakitang solusyon ni President Duterte ay drug war. At kung titignan nyo, yung drug war, mga kaibigan, hindi po, kung ako po ang tatanungin, hindi po yun ang gusto kong paraan. Pero wala tayong ibang paraan. May choice ka pa ba? Tanungin kita, may choice ka pa ba kung desperado na ang isang bayan? Desperado na po ang bayan. Kasi tingnan nyo, the country is in bad shape. Matagal na pong in bad shape ang Philippines. Only Duterte is the bright side. He is the savior of this country. Cycle breaker. Lumitaw siya para tubusin lahat ng mga naipon na kasalanan, almost 30 years, natambak para tubusin, tapusin, wakasan yung lahat ng problema na yon. And you have to understand from a bigger perspective. Okay? Aminin natin, hindi best solution yung pamamaraan ni Duterte, pero ito matindi. Inako niya lahat ng responsibility. Ang sabi niya, hindi kayo ang mananagot. Ako, ako, ako ang sasalo lahat ng responsibilidad. Ako lahat. Yung lahat, yung 30 years na natambakan tayo ng mga problema, himbis na tayo ang tamaan nun. Tayo ang tatamaan nun eh. Yung karma na yon, naipon na karma na yon, yung problema na yon, nag-accumulate na problema na karma na yon, na kasalanan natin na yon, sa atin babalik yun as a community, as a country. Babalik yan sa pamamaraan ng ano? Criminality, lalawak ang holdapan, lalawak ang corruption, lalawak ang mga ang kaguluhan. So sa atin babalik yun. So ang ginawa ni Duterte, sabi niya, hindi, hindi ko papayagan yan na bumalik sa inyo lahat ng mali na yan, lahat na tamaan kayo, na masabugan kayo ng lahat ng naipon ng masamang enerhiya na yan, o yung 30 years na hindi tayo naglinis. Ngayon, sabi ni Duterte, ako ang maglilinis.
Empower me. Suportahan ninyo ako. Hindi ko kaya ang laban na ito kung walang suporta ng tao. Yan ang sabi ni Duterte. The reason why we support Duterte, hindi dahil sa killings niya. The reason why we support Duterte kasi he is the only one who is willing to sacrifice his freedom. Gusto niya na linisin ang bayan. Handa siyang makulong, handa siyang mamatay para lang maiayos, maituwid ang future ng bayan mo para sa mga anak mo. Yun yung reason kung bakit we support Duterte. Not because may mga pinatay siya, but because handa siyang mag-alay ng buhay dahil sa pagmamahal niya para sa bayan. Yung pagmamahal na yon ay hindi natin basta-basta may susuklian lang ng simpleng pasasalamat. Para sa akin, we have to stand by Duterte. Kasi he is the only one. Siya lang anak, siya na lang ang Duterte family na lang ang hadlang, ang natitirang hadlang para sa mga kabal, archons, oligarchs, para gahasain ng todo ang mga Pilipino, ang mga tao, ang mga masa. Kasi kapag, tingnan mo ha, ngayon na lang eh, nawala na yung Duterte, balik na naman ang mga oligarko. Taasan na naman lahat ng bilihin, ang kuryente, ang tubig. Nung panahon ni Duterte, hindi pwede yan. Kasi pumapalag si Duterte, lumalaban si Duterte, umaalma si Duterte, at takot ang mga oligarch kay Duterte nung panahon niya. Ngayon, piyesta sila ulit, wala nang hadlang, wala nang nagpoprotekta ulit sa masa, wala na ulit nagpoprotekta sa bayan dahil sa mga oligarch na to. Ang mga oligarch po ang talagang problema ng bayan natin na ito, na siyang tinanim ng mga colonial masters, ng mga westerns, ng mga colonial masters natin, ng mga Amerikano, mga Kastila, nung panahon pa na galamay ng mga archons at mga demiurge. So ito yung reason. This is the esoteric, spiritual, political reasons kung bakit sinusuportahan natin si Duterte, kasi si Duterte is a chosen person, a chosen one. Nobody can do it but him. The Duterte family is the one who can do it. Okay? Nobody can do it but him. If there is someone who can free the country, tayo yun. Tayo magpapalaya sa bayan at kailangan natin ng tao na pagkakatiwalaan para tulungan tayo mapalaya sa bayan. At mga Duterte lang ang mapagkakatiwalaan ng kapangyarihan na yon. Hindi mo mapagkakatiwalaan ng kahit sinong politiko sa Pilipinas. Lahat ng politiko takot mamatay. Takot mamatay para sa bayan. Wala akong nakitang politiko na handang mamatay para sa ikabubuti ng mga bayan. Ang mga Duterte lang. Maraming maraming salamat. Peace.